Good day mga koy, it's your boy JOEWHEELZ motovlog. For today's video, magpapaalala lang po tayo sa mga gustong kumuha o bumili ng Honda Click uh, version two or version three. Uh, pansin niyo po yung ano, unang pansin niyo po yung swing arm. Kasi po may mga, may mga kakilala po ako na may mga Honda Click, bagong-bago pa lang, bagong labas nila sa kasa, tabingi po yung ano, swing arm. Nakapaling po yung ano niya, yung gulong, ito nakapaling yan. Iba naman po, tulad po sa akin, nung nilabas ko po ito sa kasa, nakapaling din yung manibela sa ano, sa gulong. Tabingi po yung manibela, manibela, hindi naka-straight sa ano, sa gulong niya. Naayos naman po. Pina-align ko po sa kasa. Ayun, bago po kayo kumuha, i-check nyo mabuti yung motor niyo. Yung sa may manibela, kung diretso ba. At may dagdag ko na rin mga koy. Ito, ito rin pansinin ninyo. Nakabuka siya. Oh. Alam ko sa ano to, sa chassis niya. Baka tabingi. Ayun, oh. Tapos sa may swing arm, common issue po ng mga Honda Click na galing sa kasa, tabingi ang swing arm. Sa akin okay naman. Yung kakilala ko po, yung Click niya four months pa lang, sa kanya napansin na tabingi po yung ano niya, swing arm niya. Hanggang dyan lang mga koy. Salamat po sa panonood. Goodbye.